Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Calvario in Meycauayan, Bulacan, isang parlor ang nasalisihan ng wallet at isang cellphone ng nagpanggap na customer. Sa video ay makikita ang isang lalaking nakastripe na damit na pumasok para magpakulay ng buhok.
Kulay ay. Wala pa siya ko ako. Kaya ano ba?
At dahil walang magkukulay sa kanya, bumili na lamang ito ng pangkulay sa buhok.
Golden brown. Ash. Ash lang. Light brown pala.
Pero iba pala at hindi pangkulay ang kanyang pakay, kundi ang wallet at cellphone na nakita niya.
Ay, golden brown.
At habang abala ang bantay, ay kumukuha na ito ng tiyempo. At habang ang bantay ay patuloy sa paghahanap ng kulay, kinuha nito ang wallet at ang cellphone ng bantay at agad na ibinulsa. Sa mga ganitong sitwasyon, lalong-lalo na pag mag-isa ka, dapat ay di mo inaalisan ng tingin ang iyong customer. Huwag kang maglalagay ng mga bagay na madaling damputin at mainit sa mata katulad ng wallet at cellphone o cash box. Dapat ay aware tayo lagi sa ating paligid, maging alisto at alerto upang di tayo mabiktima ng mga taong ito.